<laughs> Pakita ko sa inyo guys yung mga binili ko na toys or accessories para sa birdcage nila. So finally, pareho silang dumating kahapon. So first one is itong pink na rope. So ang maganda rito is nagaganyan-ganyan siya. Yan. And then, bumili. Actually, ito yung rason ba't inulit ko yung video. <laughs> Kasi sabi ko kanina is wooden ladder. Eh, obviously, hindi naman to ladder, diba? So, this is a wooden bridge. Ayan. So, ganyan siya. And then, dalawang swing. Dalawa lang kahit tatlo sila. Kasi naisip ko may ganito naman na. And then may ganito. So, bahala na sila mag-decide kung sino yung unang gagamit ng swing. Bahala sila magpatayan siya. Tapos si seller, hindi ko alam may pa-freebie pala siya. So, ito, may kasama siyang diaper. O, di ba mukhang tanga? <laughs> Imagine may ibon naka-diaper. So, pero itatry ko to. Tapos papakita ko sa inyo kung paano siya or anong itsura na pag nasuot na siya ng mga ibon ko. So, ayan silang tatlo. Tingin ko gusto nilang madaliin ko na tong video na to kasi hindi ko pa daw sila napapakain. Tapos, later naman, ipapakita ko sa inyo itsura ng kulungan nila. Sa Shopee ko lang din siya in-order. Okay, say goodbye na, guys. Say goodbye na. Bye-bye! Bye-bye na. <laughs> Mwah!